Talagang ah, mainit po hanggang ngayon ito pong ah, issue na ito. Ano ho bang ah, masasabi ho ninyo nung narinig ho ninyo, napanood po ninyo itong ah, panayam ng ah, panayam kay ah, Vice President Sara Duterte, yung kanya pong pagbabanta kay ah, Pangulong ah, Bongbong Marcos?
Unang ano ng uh, sesyon ng karamihan, uh, yun yung klaseng pagbabanta at saka yung mga pagmumura na uh, binanggit niya nung ano, weekend hall dun sa committee hearing.
Mhm.
Uh, hindi ho yun ano, kumbaga hindi natin inaasahan sa, para sa isang mataas na leader gaya ni Vice President uh, Sara Duterte.
Opo.
Um, kasi ho, ang inaasahan natin sa mga leader natin uh, pagdating sa kanilang behavior, uh, demeanor, decorum, ay kumbaga dapat statesman ang dating ko eh.
Mhm.
Uh, diplomatiko sa paggamit ng mga salita at hindi yun <clears throat> papadala sa bugso ng damdamin.
Mhm. Mhm.
So, totally, ano po yun, unexpected uh, sa isang vice.
Mhm. Alright.
And ang masama po nun, uh, hindi lang ano, simpleng pananalita ang kanyang ginawa. No, hindi lang siya simpleng neutral, kundi yun yung aspeto nga ho na pagbabanta, no?
Mhm.
Maaaring magkaroon siya ng criminal liability doon, ng mga charges.
Mhm. Mhm. Mhm.
<clears throat> In fact, nag-issue na nga ng statements, iba-ibang statements yung, yung mga concerned ng mga offices, uh, kagaya ng uh, yung sa P N P, uh, sa N B I, uh, at saka po doon sa National Security Council.
Mhm. Mm. Opo. Aha.
Naseseryosohin nila yung, yung banta kasi eh, galing na rin mismo sa Vice Presidente na hindi siya nagjo-joke. <clears throat> Kaya sineseryoso.
Mhm. Mhm. Opo. So ano po ang uh, nakikita po ninyo na epekto po nito sa quote and unquote political landscape po ng uh, ating pong bansa? Lalo't ilang buwan na lamang po, uh, uh, Doctor Coronacion, though uh, ito po ay senatorial, ito ay uh, uh, midterm elections. Ano, ano, ano pong nakikita po ninyo na magiging epekto? Malaki ho ba ang magiging epekto ho nito sa politika?
<clears throat> Well, uh, magkakaroon, magkakaroon po ito sigurado ng epekto. Hindi lang ho natin masig- masiguro kung ito ay uh, malaki.
Mhm.
Kasi definitely, ang I think one of the objectives kung bakit sinasagawa itong mga <clears throat> hearings na to, aside from uh, in aid of legislation and seeking the truth, ano talaga nangyari sa <clears throat> confidential funds at saka intelligence funds ay may kinalaman sa politika, uh, which is to discredit uh, the Vice President.
Opo. Mhm. Mhm. Mhm.
Mm-hmm.
Alright.
So, kumbaga man sa paningin ng mga ng mga Pilipino, uh, dapat siyang, dahil sa mga irregularidad na nagawa sa kanyang opisina, parang ang pinapalabas ay hindi siya nararapat na manatili sa pwesto.
Mhm. Mhm.
So kung sakali pong magtatagumpay yun, yung ganong political objective, uh, kumbaga man yung mga kaalyado ng, ng Duterte family, uh, maaari magka-impact dito sa kanila, yung mga tumatakbo ngayon, no?
Mhm. Opo.
So baka mag kung ano man yung, ano, kung sakaling sumadsad yung popularidad ni Vice President uh, at ng buong Duterte family, maaaring ano, uh, maaari hong magkaroon ito ng negative impact doon sa mga inendorso nila o mga kaalyado nila sa politika.
Opo. Oho. Ah, okay. So possible mahatak sila <clears throat> pababa, ganon, uh, Doctor Coronacion?
Well, ganun po ang naging sistema ng ating politika eh, na uh, yung mga matataas na leader natin na kadalasan na hinihingi ng endorsement tulad ng Pangulo o kaya Vice President o dating Pangulo.
Mhm. Opo. Mhm.
Uh, of course, yung paghingi po ng, pag, ng endorsement ay nakadepende sa kanilang popularidad.
Mhm. Alright.
Mm-hmm.
So, although malayo pa naman ang twenty twenty-eight, uh, Professor Coronacion, sa, sa tingin mo, uh, posible pang makabawi, lalo sa rating, si uh, Vice President Sara Duterte? Kasi dito merong uh, inilabas na survey na bumaba ang uh, ratings ni Vice President Sara Duterte.
Yeah, opo, uh, gaya po na nasabi ko kanina bago naputol po yung usapan natin, na maaring magkaroon ng negative impact uh, doon sa mga, yung, yung issue na kinakaharap ngayon uh, ni Vice President, uh, ganun, ganun na rin ho yung, yung ama niya, no?
Mm. Opo. Mhm.
So, maaari magkaroon to ng negative impact uh, sa kanilang uh, popularity, which uh, may in turn also have an, a negative impact doon sa mga kaalyado nila uh, in relation sa paparating na eleksyon.
Mhm. Mhm. Oh. So bawas pogi points, ganon, uh, Doctor Coronacion.
Oo, kasi hindi, hindi ho maganda ang naging imahe uh, na ng, ng Vice President uh, uh, dito sa ano dito sa sinasagawang ano uh, in, investigasyon ng ating Kongreso, no, patungkol sa kanyang confidential funds at saka intelligence funds.
Mhm. Mhm, mhm. Opo. Sa tingin ho ba ninyo talagang uh, kumbaga all-out war na ito eh? Kasi, kasi may kasama ng pagbabanta, Doctor Coronacion. Uh, si, kumbaga, although may sinasabi si dating Pangulong Rodrigo Duterte na huwag daw seryosohin. <laughs> Ito sinasabi ni uh, uh, V P Dut- uh, Duterte. Anong tingin niyo doon, uh, Doctor Coronacion?
Well, uh, mahirap pong hindi seryosohin eh, kasi ang ang nasa ang sinabi niya, hindi ito joke, hindi ito joke, dalawang beses pa niya sinabi.
Mm. Mm-hmm.
So, pero maaari nga siguro eh, sa akin naman, tingin ko dito, bugso ng damdamin.
Yun, yun ang pi- yun ang pinupunto.
Maaring, oo, maaring nag, uh, nagre-react lamang siguro sa may mga bagong impormasyon na nakarating, nakarating sa kanya, lalo na po nung gustong ilipat uh, yung, yung, yung Chief of Staff ni Vice President sa Bilibid o sa correctional.
Mhm. Opo. Opo. Mhm.
So maaring ano ho yun, uh, instant reaction ng Vice President tungkol sa mga developments nung, nung nakaraang linggo.
Mhm. Mhm. Oho, oho.
So yun ho sigurong pinupunto ni former President uh, Duterte na huwag seryosohin.
Mm, dahil bugso ng damdamin.
Oo, kasi mga ganyan ho, parang pinagsisisihan later eh.
Aha, aha, alright. Opo. Sa mga panawagan naman po kasi ah, Saturday, although pumun- pumunta si Senator Imee Marcos doon sa V M M C, sa, ting- sa tingin nyo may, may pag-asa pa ba na magkaroon ng ah, kahinahunan itong ah, dalawang panig, ah, considering na merong ah, tulay na nagdurugtong sa katauhan po ni Senator Imee Marcos?
Well, uh, maaari ho, no? Kasi uh, si Senator Imee Marcos naman ay kapatid ng ating Pangulo at kilalang supporter ng, uh, ng Duterte family. Pero dito ho, magiging uh, test case ito kung gaano siya makaklose uh, sa parehong sides at saka anong paraan ang gagawin niya upang kung kung di man mapagbati, at least mapatigil uh, yung itong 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 ano uh, nagi kumbaga man lalong umiigting, lalong umiinit na away uh, sa pagitan ng administrasyon uh, administration at saka ng uh, pamilya Duterte, no?
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
So at the very least, uh, kumbaga man yung panawagan ng iba, baka at least magkaroon ng ceasefire uh, dito sa yeah, ceasefire.
Mm-hmm. Yeah, ceasefire.
Ngayon kung ano man ang mga terms and conditions, uh, yun ho siguro ang dapat trabahunin kung sino man yung mga nagnanais maging uh, tagapamagitan o tulay sa dalawang nagbabanggaang ano, mga malalaking political figures.
Mm-hmm. Opo. Aha.
Mm-hmm.
Mm. Uh, baka meron pa ho kayo mga karagdagan pang ah, additional, ah, mga additional thoughts po, mga opinion pa, ah, Professor Coronacion, baka sa mga ah, suki natin mga taga-subaybay, yung ah, nadadala na, nadadala na rin ng kanilang ah, bugso ng damdamin dito nga sa tumitindi, ika nga, pagkakabanggit ninyo, tumitinding girian sa pagitan nitong dalawang political families na ito. Uh, yung mga supporters din, no? Eto, may mga nandoon sa V M M C, di ba, na sumugod din. Uh, ano ho ang mga, anong masasabi pa ho ninyo, uh, Doctor Coronacion?
Well, natural lamang po na siyempre magpakita ng suporta yung mga supporters ng magkabilang panig, ano? Pero sabi ko, ha, habang ito ay nagiging mas intense, mas mainit, uh, tingin ko dapat uh, kumalma rin po yung mga uh, parties involved uh, together with their supporters kasi maaari ho itong ano eh, itong ganitong klaseng issue ay maaaring mag-escalate into a crisis, into a political crisis.
Mhm. Ayun. Mhm. Nako. Aha.
O yun ho ang iniwasan natin, ano? Siyempre, hindi ho maganda yan para sa ekonomiya ng bansa natin kapag may mga ganyan.
Ayun, natumbok mo, uh, Professor Cor- political crisis, hindi constitutional crisis, ha?
Um, well, tingin ko po political crisis kasi yung, yung wala naman ako nakikitang issue tungkol sa Constitution.
Wa- Walang ganon. Mm. Alright.
Uh, more on political crisis na maaaring uh, maging dahilan upang umatras yung mga foreign investors.
Oo. Ayun. Yun na. Ma- sige, nako.